Habang tinitignan ang mga larawan ng kanyang pamilya na naitago ni Padre Simon, nagtanong si Crisanto kung paano nangyari na ang bahay nila dati ay naging pasugalan na. Ayon sa pari, malabo na sa kanya ang mga pangyayari at hindi na niya matandaan. Pinayuhan niya si Crisanto na wag nang bumalik sa pasugalan at umiwas sa mga Segovia lalong-lalo na kay Aristeo. Tinanong ni Crisanto kung bakit at kung may kinalaman ba ang mga Segovia sa pagkamatay ng kanyang pamilya. Ang sagot ng pari ay hindi niya alam at basta ang alam niya ay magkasosyo sina Aristeo at Aragon. Nang gabing yon, muling isinuot ni Crisanto ang lubid sa kanyang leeg at sumigaw ng "Darna!" Ay! Hindi pala sumigaw. Nagtungo siya sa bahay ni Magno upang ipagpatuloy ang paghihiganti. Nang makita ni Magno na patay na ang isa niyang tauhan, ay nataranta siya at nagpaputok ng nagpaputok kahit walang nakikitang ibang tao. Nagulat siya nang pagharap niya ay nakita niya si Crisanto at tinutukan siya ng baril. Nagpakilala si Crisanto sa kanya sa pamamagitan ng pagpapakita ng lubid sa kanyang leeg. Nakilala naman siya ni Magno. Nang tatanungin sana kung paano nabuhay si Crisanto, sinabi nito na marahil ay niloob ng tadhana upang singilin sila sa kanilang pagkakautang. Nagmakaawang humingi ng tawad si Magno na sinabing sumunod lamang daw sila sa utos ni Sabas. Sa pag-usisa ni Crisanto nalaman niya na ang Sabas na yon ay si Aragon, ang may-ari ng pasugalan sa San Vicente. Pagtalikod ni Crisanto, dinampot ni Magno ang kanyang baril subalit bago niya ito napaputok ay nakatalikod na inunahan siya ni Crisanto. Sa pasugalan, pinagmamasdan ni Crisanto si Aragon habang pumapasok ito sa kanyang kwarto. Biglang nagsisigaw sa takot si Aragon nang makita niya sa kama ang bangkay ni Magno. Kinabukasan, kinausap ni Padre Simon si Crisanto at tinanong siya kung may kinalaman siya sa bangkay na dinala sa kasino. Umamin naman si Crisanto at sinabing hindi siya matatahimik hanggang hindi niya napananagot ang may kagagawan sa kaapihan ng kanyang pamilya pati na ang utak sa krimen. Pinangaralan siya ng pari na ayon sa Biblia ang sinumang magtanim ng paghihiganti sa kanyang kapwa ay mararanasan din ang paghihiganti ng Panginoong Diyos at ang nagpapatawad ay nagtatamasa ng pagpapatawad ng Diyos. Sa klinika ni Armida, inabutan ni Crisanto si Aragon na nagpapatingin sa doktora dahil sa labis pa ding nerbiyos gawa ng bangkay na dinala sa kanyang kwarto. Sinabi ni Aragon sa doktora na babala daw yon sa kanya ni Valdemor na siya na ang susunod. Pagkaalis ni Aragon sinabi ni Armida na kawawa naman ang matanda. Sumagot si Crisanto na nandun siya sa kasino nang mangyari ang insidente at sinabing kung walang kasalanan si Aragon ay wala siyang dapat ikatakot.
Sumang-ayon naman ang doktora. Yun nga daw ang sinabi niya sa matanda. Sa bahay ng mga Segovia, nag-uusap ang mag-ama tungkol sa pangyayari. Sigurado daw na isang Valdemor ang pumatay kay Magno at nagdala ng bangkay sa kasino ayon kay Don Segovia. Sumagot si Aristeo na walang dapat ikabahala ang ama dahil si Sabas alias Aragon lamang ang nakakaalam na siya ang utak sa pagbitay sa pamilya Valdemor. Gustong ipaligpit ni Aristeo si Sabas upang masiguradong mananatiling lihim ang pagkakasangkot ng ama sa krimen, subalit hindi pumayag si Don Segovia dahil nasubukan na daw niya ang katapatan ni Sabas. Biglang may dumating na tauhan ng mga Segovia at nagsumbong kay Aristeo na pinauwi siya ni Armida at kasama ng dalaga si Crisanto. Samantala, sinadya ni Crisanto na patuloy mapunta ang usapan nila ni Armida kay Aragon upang matumbok ang utak ng krimen. Sinabi niyang kailangan daw paminsan-minsan ay tapunan niya ng panahon ang kagandahan ng kapaligiran. Subalit wala daw katapusan ang pagkakawang-gawang pinasok niya dahil pati daw mga mayayaman ay nagpapakonsulta sa kanya. Sumagot si Armida na hindi daw papasukin ng mayayaman ang kanyang klinika. Tinanong ni Crisanto na bakit nagpunta dun ang may-ari ng pasugalan, yung taong ninenerbiyos. Nasabi tuloy ni Armida na dati naman daw na mahirap si Mang Aragon at yumaman lamang dahil sa kanyang amang si Don Segovia. Katiwala lamang daw ng kanyang ama si Aragon, subalit nagtataka daw siya dahil bigla siyang yumaman at ngayon ay doon na nakatira sa dating bahay ng mga Valdemor. Habang sila ay nag-uusap, dumating si Aristeo kasama ang dalawang tauhan. Pinauwi ni Aristeo si Armida at sinabing ayaw ng ama nila na sumama siya kahit kaninong lalaki. At tulad ng babala niya noon sa kapatid, tinangka niyang gulpihin si Aristeo. Sumisigaw si Armida kay Aristeo na tigilan na si Crisanto. Gusto niyang pigilan ang kapatid subalit hinawakan siya ng dalawang tauhan ni Aristeo upang hindi makalapit. Kaya patuloy na nagsusuntukan ang dalawang lalaki. Hanggang sa nakapasok na sila sa loob ng Cagsawa Ruins ay patuloy pa din ang bakbakan. Napaakyat ng hagdan si Aristeo kaya humabol si Crisanto. Tinangkang sipain ni Aristeo si Crisanto, subalit bigo ito. Nakatingin sa kanila ang tatlo sa labas habang sumisigaw pa din si Armida na tumigil na sila. Sa ikalawang pagkakataon sa buhay ni Crisanto, ay may naglagay ng lubid sa kanyang leeg upang kitilin ang kanyang buhay. Subalit parang lalo itong nagbigay ng lakas at determinasyon sa kanya upang matalo ang kalaban.